Good morning, good morning. Magandang umaga habang nagkakape. Dito sa magandang sikat ng panahon ngayon, dito sa Oriental Mindoro, sa Pola, bayan ng Pola. So, ako nananawagan dyan sa mga magrarally ngayon. Lagi na lang balita sa TV ngayong umaga, puro rally. Ngayong 21, lalo ngayong 21, nagbabadya ang malawakang rally. Yung rally na yan, ang alam ko, sinet up talaga ng mga grupo-grupo yan eh, para pababain yung mga corrupt na leader dyan ng ating bansa. Yan eh, para sa BBM, pro-BBM yung rally na yan. Kaya lang, eh, itong mga DDS, papasok dyan. Nananawagan din sa 21 sila eh. Namomonitor ko ang kanilang ano eh. Na sila ay pupunta. Manggugulo yan. Sisigaw yan ng "Bring him home. Marcos resign." Eh, sa ano yan? Sa Marcos administration, sa mga pro-Marcos yan. Yung rally na yan. Yan ang gagamitin ng ano, ng DDS. Ay bayaran niya mga yan, ako, grabe. Kasi sukol na sila eh. Sukol na yung mga yung corrupt na yan. Sa mga ano ni mga kaalyado ni Duterte. Sukol na sila. Talagang tutuluyan sila Duterte. Kaya sila gagastos na sila. Magpupundo na sila dyan. Halos ubusin nila kayamanan nila dyan. Sa rally na yan, magpupundo na sila dyan. Kasi wala na eh, wala no choice na sila. Kung mapatalsik ka naman lang sa BBM, eh di si Sara na ang leader, di lusot na lahat. Kawawa tayo. Tsaka doon sa mga nakikita kong mga nananawagan, yung mga kabataan, grabe magsasalita, grabe nananawagan, gumaya doon sa Nepal. Mga ano daw tayo, mga warrior. Hindi naman tayo warrior, hindi naman tayo bansang mga mararahas. Tayo mga Pilipino ay maka-Diyos. Christian country tayo. Tayo gagaya sa kanila. Kita mo sila, kawawa sila ngayon. Anong ginawa nila? Sinunog nila ang mga property ng gobyerno. Eh, sa kanila din naman yun. Grabe ang ginawa nila. Huwag tayong gagaya doon. Ay pagkatapos ngayon, pagkatapos ng kanilang kaguluhan, ang daming nawasak. Sisira ng kanilang bansa. Ang kanilang ekonomiya ibagsak. So pagkatapos nito, aalis na ang mga ano, aalis na sa kanilang mga investor. Sino ang matitira pa doon? Maghihirap sila. Tataas ang bilihin. Sila ang kawawa. Kaya sa mga Pilipino, huwag tayong gagaya. Doon sa mga nananawagan ako, mag-isip-isip kayo. Pag bumagsak ang ekonomiya natin, kasi susunugin yung mga property ng gobyerno. Pagkatapos nun, mag-aalisan ng mga investor. Di bagsak tayo. Lulugo-lugo. Taas ang bilihin. Diyan naman papasok ang bansang China. Makikialam. Tutulong sa atin hanggang sila na ang magmamaniobra ng ating bansa. Wala na tayong leader eh. Gusto nyo ngayon, wala nang leader. Alangan naman ng mga tao pumayag na si Sara ang leader. Eh, may sayad yun.
Kaya papasok ang China dyan. Tutulungan tayo at tapos doon na tayo magiging matutupad na yung pangako ni Duterte na ano tayo, yung probinsya ng China. Eh, wala nang investor na papasok kay China na papasok sa atin. Kawawa tayo. So maginis dili kayo. Magandang ginagawa ng Marcos ngayon. Ako hindi ko yan binoto dahil gawa ng matatak sa utak ko. Nabasa ko sa mga libro nung nag-aaral pa ako, masamang Marcos. Hindi naman pala, ang tunay na Marcos pala ay tunay na makatao. Tunay na makatao at makapilipino. So, lalo natin protektahan ang ating gobyerno ngayon. Huwag kayong magpadala dyan sa mga panawagan na mag-aklas, manunog, gumaya sa Nepal at saka Indonesia. Hindi man tayo marahas. Kawawa tayo pag nangyari yon. Sila lang ang makikinabang. Yung ibang mga leader, yung mga dapat managot, hindi naman nanagot yan, magtatawanan. So, nakikialam lang ako kasi Pilipino ako, nakikialam ako. Dahil may damdamin din tayong makapilipino. Kawawa tayo. Yan lang po ay opinion ko dahil pagkagising sa umaga, pagbukas mo ng TV, cellphone, yun ang makikita mo. Nakakaano, kaya may pakialam tayo, bawat isa may pakialam tayo. Salamat po, yun lang yung opinion ko. Yon.